Hi everyone! Guys, magluluto tayo ng mahshi. Request ng aking asawa. Ayan guys, onion. Tapos, nag-ano tayo ng beef. Ayan. Yung sabaw nito, ito yung ano natin mamaya iluluto sa mahshi. Ayan. So, ito yung ingredients. Ayan. Tapos, cabbage. Ilagay natin sa tubig na pinakuluan para lumambot. Diyan natin gagawin yung ipasok yung ano, yung bigas. I-roll. Ito yung bigas natin guys. Egyptian rice. Coriander leaves. And spent. Ayan. So, ito na yung ating mahshi. Ayan guys. Mix lang natin tong vegetables sa bigas. Diba guys? Ayan na siya. Ayan na. Ayan. Ayan. Ito yung ating pares sa ano, sa mahshi. Ayan. At yung sabaw niya, yan yung isabaw natin mamaya. Isaing natin yan yung sabaw niya. So, ayan guys. Ito na yung ating mahshi.
Mommy, what happened?
Why, what happened? Ayan. Ayan guys. Sabaw ng beef na nilaga yung ating nilagay. Ayan. Para lalong malasa. Ayan. Pakita natin sa inyo mamaya pagkatapos maluto. Yung apoy natin, hinaan lang natin. So, thank you everyone. Thank you.
They eat this guys. These guys eat. Done. At least from.